Mahal naming mga lolo, lola, nanay, tatay, at sa lahat ng ating minamahal na nakatatanda. Ang pagtanda ay isang biyaya, isang yugto ng buhay kung saan puno tayo ng karunungan at mga karanasan. Subalit, kasabay nito, hindi maikakaila na may mga kaakibat itong hamon sa ating kalusugan. Isa sa pinakamadalas na daing na marami sa ating mga senior citizen ay ang iba't ibang uri ng pananakit ng katawan, mula sa pananakit ng kasukasuan, kalamnan, likod, hanggang sa pangkalahatang panghihina o discomfort. Ang mga rheuma, arthritis, at kung ano-ano pang tawag natin dito ay maaaring maging hadlang sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at pag-enjoy sa ating ginintuang panahon. Sa Pilipinas, likas tayong maparaan. Bago pa man dumating ang mga modernong gamot, ang ating mga ninuno ay umaasa na sa kalikasan para sa lunas sa iba't ibang karamdaman. Ang mga halamang gamot ay naging bahagi na ng ating kultura at tradisyon. Sa kasalukuyang panahon, marami na ring pag-aaral ang sumusuporta sa bisa ng ilang halaman at natural na sangkap bilang pantulong sa pagpapaginhawa ng pananakit. Ang artikulong ito ay naglalayong magbigay linaw at gabay tungkol sa ilang mga halamang gamot at supplement na maaaring makatulong sa pag-manage ng pananakit, partikular na para sa ating mga nakatatanda dito sa Pilipinas. Mahalagang tandaan na ang mga impormasyong ito ay hindi pamalit sa konsultasyon at payo ng inyong doktor. Layunin natin na magbigay ng karagdagang kaalaman upang mas mapangalagaan natin ang ating kalusugan gamit ang mga biyaya ng kalikasan, kasabay ng patnubay ng mga propesyonal sa kalusugan. Bakit nga ba madalas makaranas ng pananakit ang mga nakatatanda? Habang tayo ay tumatanda, natural lamang na magkaroon ng ilang pagbabago sa ating katawan. Pagkasira ng cartilage, osteoarthritis. Ang cartilage ay parang unan sa pagitan ng ating mga buto sa kasukasuan. Sa paglipas ng panahon, ito ay numinipis at napupudpod na nagiging sanhi ng pananakit, pamamaga, at paninigas ng kasukasuan, lalo na sa tuhod, balakang, kamay, at gulugod. Pamamaga, inflammation. Maraming uri ng pananakit, tulad ng rheumatoid arthritis, ay dulot ng pamamaga sa katawan. Ang chronic inflammation ay maaring makaapekto hindi lang sa kasukasuan, kundi pati na rin sa ibang bahagi ng katawan. Panghihina ng kalamnan at buto, ang pagbawas ng muscle mass, sarcopenia, at bone density, osteoporosis, ay karaniwan sa pagtanda. Ito ay maaring magresulta sa mas madaling pangangalay, pananakit, at panganib sa bali. Pagbabago sa nerve function. Minsan, ang pananakit ay maaring neuropathic o dulot ng pinsala o pagbabago sa ating mga nerves, lalo na kung may diabetes o iba pang kondisyon. Nakaraang pinsala o injury, ang mga dating sprain, bali, o operasyon ay maaring sumakit muli o maging mas sensitibo habang tumatanda. Lifestyle factors, ang kakulangan sa ehersisyo, hindi tamang postura, sobrang timbang, at stress ay maaari ring mag-ambag sa pananakit. Ang pag-unawa sa mga posibleng sanhi na ito ay makakatulong sa atin na mas maintindihan kung paano maaring makatulong ang ilang natural na pamamaraan. Ang kapangyarihan ng kalikasan, mga halamang gamot na kilala sa Pilipinas para sa pananakit.
Narito ang ilang mga halamang gamot na matagal nang ginagamit sa Pilipinas at kinikilala na rin ng siyensya sa kanilang potensyal na makatulong sa pag-alis o pagbawas ng pananakit. Luyang dilaw, turmeric Curcuma longa. Paglalarawan, ang luyang dilaw ay isang matingkad na dilaw na ugat na kamag-anak ng luya. Ito ay pangunahing sangkap sa curry. Aktibong sangkap. Ang pinakaaktibong sangkap nito ay ang curcumin, na kilala sa kanyang malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties. Paano nakakatulong sa pananakit? Ang curcumin ay tumutulong na harangan ang ilang mga inflammatory pathways sa katawan, katulad ng ginagawa ng ilang mga synthetic na gamot sa sakit, ngunit sa mas natural na paraan. Mabisa ito para sa osteoarthritis, rheumatoid arthritis, at pangkalahatang pananakit ng kalamnan. Paano gamitin? Sa, magpakulo ng ilang hiwa ng sariwang luyang dilaw o isang kutsaritang pulbos sa isang tasang tubig sa loob ng isa sero tandang bawas labinlima minuto. Pigaan ng kaunting kalamansi o lagyan ng pulot para sa lasa. Sa pagkain, isama sa mga nilulutong ulam tulad ng sinigang, adobo, o curry. Poultice, tapal. Dikdikin ang sariwang luyang dilaw at ihalo sa kaunting langis ng niyog. Itapal sa masakit na bahagi, iwasan kung may sugot. Mahalagang paalala, ang curcumin ay hindi gaanong na-absorb ng katawan ng mag-isa. Ang paghalo nito sa pamintang durog, black pepper, na may piperine, ay nakakatulong sa absorption. Maaring magpanipis ng dugo, kaya iwasan kung umiinom ng blood thinners o malapit ng operahan. Kumonsulta sa doktor. Sa malalaking dosis, maaring magdulot ng pananakit ng tiyan sa ilang tao. Luya, Ginger Zingiber officinale. Paglalarawan, ang luya ay isa ring kilalang ugat na may maanghang na lasa at aroma. Aktibong sangkap, naglalaman ito ng gingerols at shogaols na may anti-inflammatory at analgesic, pain-relieving properties. Paano nakakatulong sa pananakit? Katulad ng luyang dilaw, ang luya ay nakakatulong bawasan ang pamamaga. Epektibo ito sa pananakit ng kasukasuan, pananakit ng kalamnan pagkatapos ng ehersisyo, at maging sa menstrual pain. Nakakatulong din ito sa pagsetlo ng tiyan. Paano gamitin? Salabat, ginger tea, magpakulo ng dinikdik o hiniwang luya sa tubig. Patakan ng kalamansi at pulot. Sa pagkain, sangkap sa tinola, arroz caldo, at iba pang lutuin. Pinulbos na luya, maaring ihalo sa inumin o pagkain. Langis ng luya, maaring ipangmasahe, idilute muna sa carrier oil tulad ng langis ng niyog. Mahalagang paalala, tulad ng luyang dilaw, maaring magpanipis ng dugo. Mag-ingat kung may bleeding disorders o uminom ng blood thinners. Maaring magdulot ng heartburn o discomfort sa tiyan sa ilang tao, lalo na kung marami.
Lagundi, Vitex negundo. Paglalarawan, ang lagundi ay isang malaking shrub na may limang dahon na parang kamay. Ito ay kinikilala ng Department of Health, E A, bilang isang mabisang halamang gamot. Aktibong sangkap, naglalaman ng mga compounds tulad ng chrysoplanol, E na may analgesic, pain-relieving, at anti-inflammatory properties. Paano nakakatulong sa pananakit? Pangunahing ginagamit ang lagundi para sa ubo at hika, ngunit ang kanyang kakayahang magpabawas ng pamamaga ay nangangahulugang maaari rin itong makatulong sa pananakit, lalo na kung may kasamang pamamaga, tulad ng sa rheuma o sprains. Paano gamitin? Sa decoction, magpakulo ng isang tasang dahon ng lagundi, sariwa o tuyo, sa dalawang tasang tubig hanggang sa mangalahati ang tubig. Palamigin at inumin. Karaniwang dalawa tandang bawas tatlo beses sa isang araw. Poultice, tapal. Dikdikin ang sariwang dahon at itapal sa apektadong bahagi. Mahalagang paalala, sa pangkalahatan, itinuturing na ligtas ang lagundi. Ngunit, tulad ng lahat ng halaman, maaring may ilang individual na makaranas na mild side effects tulad ng pangangati o pagkahilo. Mas mainam na kumonsulta sa doktor kung buntis o nagpapasuso. Yerba buena, Clinopodium douglasii, kilala rin bilang peppermint sa ibang lugar, pero ang lokal na yerba buena ang tinutukoy dito. Paglalarawan, mabangong halaman na may maliliit at medyo bilugang dahon. Kinikilala rin ng E A. Aktibong sangkap, nagtataglay na menthol at iba pang compounds na may analgesic properties. Paano nakakatulong sa pananakit? Ang yerba buena ay kilala bilang pampaginhawa sa sakit. Nakakatulong ito sa pananakit ng ulo, sakit ng ngipin, pananakit ng kalamnan, at pananakit ng kasukasuan. Nagbibigay ito ng cooling sensation na nakakabawas ng sakit. Paano gamitin? Sa, magpakulo ng ilang dahon sa isang tasang tubig. Poultice piniga, dikdikin ang dahon at itapal, o pigain ang katas at ipahid sa masakit na bahagi. Inhalation, ang paglanghap ng pinakuluang dahon ay maaring makatulong sa sakit ng ulo. Mahalagang paalala, ligtas para sa karamihan. Iwasan ang sobrang dami, lalo na kung may GERD o acid reflux, dahil ang menthol ay maaring mag-relax ng sphincter sa esophagus. Pansit-pansitan o ulasimang bato, Peperomia pellucida shiny bush, clear weed. Paglalarawan, maliit na halaman na may makintab, hugis puso na mga dahon at malambot na tangkay. Madalas tumubo sa mga mamasa-masang lugar. Aktibong sangkap, mayaman sa mga compounds na may anti-inflammatory at analgesic properties. Pinag-aralan din ito para sa kakayahang magpababa ng uric acid. Paano nakakatulong sa pananakit? Tradisyonal na ginagamit para sa gout dahil sa pagpapababa ng uric acid at iba pang uri ng arthritis at pananakit ng kasukasuan. Paano gamitin? Ensalada, maaring kainin ng sariwa bilang ensalada, hugasan ng mabuti.
Sa, magpakulo ng isang dakot na sariwang halaman, kasama ang tangkay at dahon, sa dalawang tasang tubig hanggang mangalahati. Inumin. Poultice, dikdikin at itapal. Mahalagang paalala, itinuturing na ligtas. Walang gaanong naitalang masamang epekto. Ngunit, laging magsimula sa maliit na dosis para makita kung may reaksyon ang katawan. Sambong, Blumea balsamifera ngay camphor. Paglalarawan, isang mabangong shrub na may mahahabang dahon na balbon. Isa rin sa mga D O H approved na halamang gamot. Aktibong sangkap, naglalaman ng volatile oils, kabilang ang camphor, at flavonoids na may anti-inflammatory at diuretic properties. Paano nakakatulong sa pananakit? Pangunahing kilala ang sambong bilang diuretic, pampaihi, at para sa kidney stones. Ngunit, ang kanyang anti-inflammatory properties ay maaring makatulong din sa pananakit na dulot ng pamamaga. Ang pagiging diuretic nito ay maaring makatulong kung ang pamamaga ay may kasamang fluid retention. Paano gamitin? Sa, magpakulo ng mga dahon, sariwa o tuyo, sa tubig. Mahalagang paalala, dahil sa diuretic effect, siguraduhin uminom ng sapat na tubig. Maaring makipag-interact sa mga gamot na diuretic o pampababa ng presyon. Kumonsulta sa doktor. Mga supplement, karagdagang suporta para sa kalusugan ng kasukasuan at kalamnan. Bukod sa mga halamang gamot, mayroon ding mga food supplements na naging popular dahil sa kanilang potensyal na benepisyo sa pananakit, lalo na sa kasukasuan. Glucosamine at chondroitin sulfate. Ano ito? Ang glucosamine at chondroitin ay natural na matatagpuan sa cartilage. Ang mga supplement na ito ay karaniwang gawa mula sa shellfish o bovine cartilage. Paano nakakatulong? Teorya nito ay ang pagbibigay ng building blocks para sa cartilage na maaring makatulong sa pag-repair o pagbagal ng pagkasira nito. Maaari rin itong magkaroon ng mild anti-inflammatory effect. Para saan? Pangunahing ginagamit para sa osteoarthritis, lalo na sa tuhod. Dosis, karaniwang isang libo limang daan milligrams ng glucosamine sulfate at isang libo dalawang daan milligrams ng chondroitin sulfate kada araw, nahahati sa ilang dosis. Sundin ang label ng produkto o payo ng doktor. Mahalagang paalala, ang epekto ay maaring magiba-iba sa bawat tao. Ang ilan ay nakakaramdam ng ginhawa, ang iba ay hindi. Maaring tumagal ng ilang linggo o buwan bago maramdaman ang epekto. Kung allergic sa shellfish, piliin ang glucosamine na hindi galing dito. Maaring magdulot ng mild digestive upset sa ilan. Kumonsulta sa doktor, lalo na kung may diabetes, maaring makaapekto sa blood sugar o uminom ng blood thinners. Omega negatibo tatlo fatty acids mula sa fish oil o flaxseed oil. Ano ito? Ang omega negatibo tatlo ay isang uri ng good fat na mahalaga sa kalusugan. Ang E A, eicosapentaenoic acid, at E A, docosahexaenoic acid, ay matatagpuan sa mamantikang isda tulad ng tuna, salmon, mackerel, sardinas.
Ang A L A, alpha-linolenic acid, ay matatagpuan sa plant sources tulad ng flax seeds at chia seeds. Paano nakakatulong? Ang omega negatibo tatlo, lalo na ang E A at E A, ay may malakas na anti-inflammatory properties. Nakakatulong ito na bawasan ang produksyon ng mga inflammatory substances sa katawan. Para saan? Mabisang pantulong sa rheumatoid arthritis, osteoarthritis, at iba pang inflammatory conditions na nagdudulot ng pananakit. Mabuti rin para sa puso at utak. Dosis, para sa anti-inflammatory effects, maaring kailanganin ang mas mataas na dosis, H A L. Isa tandang bawas tatlo gramo ng combined E A at E A kada araw. Kumonsulta sa doktor para sa tamang dosis. Mahalagang paalala, maaring magpanipis ng dugo, kaya mag-ingat kung uminom ng blood thinners. Piliin ang dekalidad na fish oil supplement na purified para iwas sa mercury. Maaring magdulot ng fishy burps o digestive upset. Ang pag-inom nito kasabay na pagkain ay maaring makatulong. Ang flaxseed oil ay kailangang i-convert ng katawan sa E A at hindi ito kasing episyente. Vitamin E. Ano ito? Ang vitamin E ay isang fat-soluble vitamin na mahalaga para sa calcium absorption at bone health. Nakukuha natin ito sa sikat ng araw at ilang pagkain. Paano nakakatulong sa pananakit? Ang kakulangan sa vitamin E ay naiugnay sa chronic pain, kabilang ang pananakit ng kalamnan at buto. Ang sapat na vitamin E ay mahalaga para sa muscle function at maaring makatulong na mabawasan ang pamamaga. Para saan? Pangkalahatang pananakit ng buto at kalamnan, osteoarthritis, at para sa mga taong may kakulangan sa vitamin E. Dosis, ang pangangailangan ay nag-iba. Mas mainam na magpa-blood test para malaman kung may kakulangan. Ang suplementasyon ay dapat gabayan ng doktor. Mahalagang paalala, karamihan sa mga Pilipino, lalo na ang mga nakatatanda na hindi na masyadong naarawan, ay maaring may kakulangan. Ang sobrang vitamin E ay maaring maging toxic. Huwag mag-self-medicate na mataas na dosis. Magnesium. Ano ito? Isang mahalagang mineral na kasangkot sa daan-daang proseso sa katawan, kabilang ang muscle and nerve function, blood sugar control, at blood pressure regulation. Paano nakakatulong sa pananakit? Tumutulong sa pag-relax ng kalamnan at maaring makabawas sa muscle cramps at spasms. May papel din ito sa pag-regulate ng nerve signals na may kinalaman sa sakit. Para saan? Pananakit ng kalamnan, cramps, fibromyalgia, migraines. Dosis, ang recommended dietary allowance, R D A, ay nag-iba based sa edad at kasarian. Ang suplementasyon ay dapat na ayon sa pangangailangan at payo ng doktor. Mahalagang paalala, maaring makuha sa mga pagkain tulad ng green leafy vegetables, nuts, seeds, at whole grains. Ang sobrang magnesium mula sa supplements ay maaring magdulot ng pagtatae. Ang mga taong may kidney problems ay dapat mag-ingat.
Collagen. Ano ito? Ang collagen ay pangunahing protina sa ating katawan na bumubuo sa balat, buto, tendon, ligaments, at cartilage. Paano nakakatulong ang pag-inom ng collagen supplements, lalo na ang hydrolyzed collagen o collagen peptides, ay sinasabing maaring makatulong sa pag-stimulate ng katawan na gumawa ng mas maraming collagen, na posibleng makatulong sa kalusugan ng kasukasuan at makabawas sa pananakit. Para saan? Osteoarthritis, pananakit ng kasukasuan, kalusugan ng balat. Dosis, karaniwang dalawampu't lima hanggang labinlima gramo kada araw, depende sa uri at brand. Mahalagang paalala, ang pananaliksik ay patuloy pa rin, ngunit may ilang promising studies. Piliin ang collagen na galing sa reputable source. Karaniwang ligtas at walang gaanong side effects. Paano ligtas na gamitin ang mga halamang gamot at supplement? Bagamat natural, mahalagang gamitin ng may pag-ingat ang mga halamang gamot at supplement. Kumonsulta muna sa doktor, pinakamahalaga. Bago sumubok ng anumang halamang gamot o supplement, lalo na kung kayo ay may iniinom ng maintenance medicines, may umiiral na kondisyong medical, tulad ng diabetes, sakit sa puso, bato, atay, buntis, o nagpapasuso, napakahalaga na makipag-usap muna sa inyong doktor. Ang inyong doktor ang makakapagsabi kung ito ay ligtas para sa inyo, kung may posibleng interaksyon sa inyong mga gamot, at kung ano ang tamang dosis. Huwag itigil ang iniresetang gamot nang walang pahintulot ng doktor para lamang gumamit ng natural na remedyo. Maaari itong gamitin bilang komplementaryo o pandagdag, hindi pamalit. Kalidad ng produkto, product quality. Halamang gamot, kung gagamit ng sariwang halaman, siguraduhin malinis ito at hindi kontaminado ng pesticide o dumi. Kung bibili ng tuyo o pinulbos o mga produktong herbal, piliin ang galing sa mapagkakatiwalaang supplier o brand na may good manufacturing practices, G M P, seal o A A approval kung ito ay processed product. Supplements, bumili mula sa mga kilalang botika o health stores. Suriin ang label para sa sangkap, dosis, expiration date, at kung may approval seals tulad ng A A. Maging mapanuri sa mga produktong may sobrang extravagant na claims. Tamang dosis, correct dosage. Huwag lumampas sa rekomendadong dosis. Ang kasabihang more is better ay hindi laging totoo, lalo na sa mga gamot, natural man o synthetic. Magsimula sa mababang dosis para makita kung paano magre-react ang inyong katawan. Maging mapagmatyag sa reaksyon ng katawan, observe for reactions. Bagamat natural, ang ilang tao ay maaring magkaroon ng allergic reaction o side effects. Kung makaranas ng pangangati, rashes, pagkahilo, hirap sa paghinga, o anumang hindi pangkaraniwang sintomas, itigil ang paggamit at kumonsulta agad sa doktor. Potential na interaksyon sa ibang gamot, potential interactions. Maraming halamang gamot at supplement ang maaring makipag-interact sa mga iniresetang gamot.
Halimbawa, ang luyang dilaw, luya, at omega negatibo tatlo ay maaaring magpanipis ng dugo at hindi dapat isabay sa mga blood thinners tulad ng warfarin o aspirin nang walang gabay ng doktor. Ang Saint John's Wort, hindi masyadong lokal pero minsan available, ay kilalang maraming drug interactions. Maging matiyaga, be patient. Ang mga natural na remedyo ay kadalasang hindi kasing bilis umepekto kumpara sa mga synthetic na gamot. Maaring tumagal ng ilang araw, linggo, o kahit buwan bago maramdaman ang tuluyang ginhawa. Mahalaga ang regular at tuloy-tuloy na paggamit, ayon sa rekomendasyon. Hindi ito cure-all. Ang mga halamang gamot at supplement ay pantulong. Hindi ito dapat ituring na milagrosong lunas para sa lahat ng sakit. Iba pang natural na paraan para mabawasan ang pananakit, holistic approach. Ang pagharap sa pananakit ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang inumin o ipapahid. Mahalaga rin ang pangkalahatang pamumuhay. Tamang nutrisyon, proper nutrition. Anti-inflammatory diet, kumain na maraming prutas, gulay, lalo na yung matingkad ang kulay, isda, mayaman sa omega negatibo tatlo, whole grains, at healthy fats, tulad ng olive oil, avocado. Iwasan o bawasan ang mga processed foods, matatamis na pagkain at inumin, red meat, at unhealthy fats, trans fats, saturated fats, ay maaring magpalala ng pamamaga. Hydration, uminom ng sapat na tubig. Ang dehydration ay maaring magpalala ng pananakit ng kalamnan at kasukasuan. Regular na ehersisyo, gentle and appropriate exercise. Motion is lotion. Ang regular na paggalaw ay mahalaga para mapanatili ang flexibility at lakas ng kasukasuan at kalamnan. Mga mababang impact na ehersisyo, paglalakad, paglangoy, tai chi, yoga na modified para sa seniors, stretching, at range of motion exercises. Kumonsulta sa doktor o physical therapist para sa tamang uri at intensity na ehersisyo para sa inyo. Pamamahala ng timbang, weight management. Ang sobrang timbang ay nagbibigay ng dagdag na stress sa ating mga kasukasuan, lalo na sa tuhod, balakang, at likod. Ang pagbabawas kahit kaunting timbang lang ay malaki na ang maitutulong. Sapat na pahinga at tulog, sufficient rest and sleep. Ang katawan ay nagre-repair habang tayo ay natutulog. Ang kakulangan sa tulog ay maaring magpalala ng pananakit at pamamaga. Sikaping magkaroon ng pito tandang bawas, walo oras na kalidad na tulog bawat gabi. Pamamahala ng stress, stress management. Ang stress ay maaring magpalala ng pananakit. Maghanap ng mga paraan para makapag-relax, tulad ng meditation, deep breathing exercises, pakikinig sa musika, paghahardin, o pakikipag-usap sa mga kaibigan at pamilya. Hot and cold therapy. Hot, warm compress, warm bath. Nakakatulong mag-relax ng muscle at mapabuti ang daloy ng dugo. Mabuti para sa chronic stiffness at muscle aches. Cold, ice pack. Nakakabawas ng pamamaga at manhid sa sakit. Mabuti para sa acute injuries o flare-ups ng arthritis. Konklusyon, pagtahak sa landas ng ginhawa ng may kaalaman at pag-ingat.
Minamahal naming mga nakatatanda, ang pananakit ay hindi kailangang maging permanenteng bahagi ng inyong pagtanda. Ang kalikasan ay nag-alok ng maraming biyaya na maaaring makatulong sa ating paghahanap ng ginhawa. Ang mga halamang gamot tulad ng luyang dilaw, luya, lagandi, yerba buena, pansit-pansitan, at sambong, kasama ang mga supplement tulad ng glucosamine, omega negatibo tatlo, vitamin E, magnesium, at collagen, ay ilan lamang sa mga opsyon na maaari nating ikonsidera. Subalit, ang susi ay nasa tamang kaalaman, responsableng paggamit, at bukas na komunikasyon sa inyong mga doktor. Ang pagkombine ng mga natural na pamamaraan, malusog na pamumuhay, at modernong medisina, kung kinakailangan, ang siyang pinakamabisang paraan upang makamit ang kalidad ng buhay na nararapat para sa inyo. Huwag matakot magtanong at humingi ng gabay. Ang inyong kalusugan at kaginhawaan ang aming pangunahing hangad. Naway ang mga impormasyong ito ay magsilbing inspirasyon at tulong sa inyong paglalakbay tungo sa mas maginhawa at masayang pamumuhay. Maraming salamat po at naway pagpalain kayo ng mabuting kalusugan.